Bakit parang takot kayo ihiwalay ang Mindanao sa Pilipinas? Hindi naman sa takot. Kumbaga mindset, paandarin ang mindset. Kung may dapat humiwalay, sila yung gumawa ng sarili ng lugar, hindi yung mangangagaw sila ng property ng Pilipinas. Mindset ba? 'Di ba? Yung gustong humiwalay, dapat humanap kayo ng lugar na malilipatan nyo, hindi yung babawas kayo sa property ng Pilipinas. 'Di ba? Mindset ba? Mindset. 'Di ba? Kung kayo lalayas, wag din kayo sa nasasakupan ng Pilipinas. Kung kayo bubukod, eh di gumawa kayo ng lugar nyo, hindi yung kukuha kayo at babawas sa property ng Pilipinas. Ganon. Wala namang napigil na humiwalay kayo eh, 'di ba? Hindi naman dapat paghiwalay yung tamang term na sinasabi nyo eh. Dapat lumayas kayo sa property ng Pilipinas, ganun. Hindi yung mga angkin kayo ng mga lugar na hindi naman sa inyo. Mindset. No, siguro naman naiintindihan mo yon. Ang isang tao, pag lumalayas, humahanap yan ng kanyang lugar. Pumupunta yan sa kanyang lugar na hindi nasasakupan nung nilayasan niya. So ngayon, kung gusto niyo bumukod, edi humanap kayo ng isla na hindi sakop ng Pilipinas, doon kayo magtigil. Hindi yung hahati-hatiin niyo ang Pilipinas. Mindset. <laughs> Kaya kung ako sa'yo, kung may lupa ka man doon, dahil tenant ka lang naman, amilyar lang naman ang binabayaran mo, o yung right, <clears throat> kumuha ka ng 2 metro. 2 metro pa ilalim. 2 metro, hukay ka. Tapos yung nahukay mo, hakutin mo doon sa dagat na hindi rin nasasakupan ng Pilipinas, magawa ka doon ng isla, tapos doon mo itayo yung bahay mo. <laughs> Alam mo ba ang amilyar? Buwis. <laughs> Ayan ay right lang ang binili mo sa lupa. Right. Karapatan. Pero yan ay pag-aari pa rin ng Pilipinas. Pag-aari pa rin niya ng gobyerno. Kaya kung meron man dapat na gustong humiwalay, sila yung humanap na malilipatan. Hindi yung mga angkin sila ng lugar na hindi naman kanila. And I, thank you. Nyaw. <laughs>